Sampo yung barili sa atin. Siyam. Bali, unsi lang pala lahat ito. Ila, tulak, tulak. Up, tulak. So, ayan mga kabising. Yan, kinakarga din nila yung uh, isda namin. Tapos yung yelo. Yan o, inaayos din nila mga kabising. Good morning sa inyo mga kabising. Yan, good morning po sa ating lahat. Kami po ay magpadala ng isda sa aming kasamang bangka. So ayan mga kabising, oh, yan yung uh, bangkang Rinamil. Kakumpanya din namin yan. Parehas kami ng kulay, oh. Blue, puti, orange, ganyan. So ngayon ay magsalin kami ng isda. Yan, uh, magpadala kami mga kabising. May dalawang malasugi kami. Ay, yung isa bigo, ang isa malasugi. Yan. Yan, dito galing. Eh, bali ilang piraso lang to. Ah, bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam piraso. Ah, siyam. Ah, sampo yung barili sa atin. Siyam. Bali, unsi lang pala lahat ito. Sige, sige, sige. Dol, tulong dito isa, Dol, at isa na magiwa dyan. Diyan kasi isa. Maglista pa ako ng kwan. Pilikpik mo yung tali. Butasan pilikpik, oh.
Ano na? Okay na yan dyan? Okay na? Sige, deliver na. Isa pa daw, isa pa. Sige. Sige, isa. Yan, isa ibabaw. Itaas ang lubid. Ah, pasuyo ako, paabot ito. Doon ito sa Malasugi. Sa Malasugi, Malasugi. Meron na yan. Sa Malasugi, tali yan. Sa buntot ng katali ay. Sira na yun doon. Sira na yung ribbon. Okay.
Yan sila tali. Yan o, sa ano, paligpik.
Gina, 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 gina. Tusok, butasin yung palikpik. Yan, oh, diyan, butas.
Ano, kayo to, kutsilyo.
Kutsilyo yan. Ha? Sige na, sige na, sige na. Karga na to. Bata ito ngayon. Kanino ba to?
Ha?
Sige.
Buntot, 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 Ano, balik ka na dyan, si Yotog na dyan.
Putol buntot oy.
Ano lang sila?
Hindi na. Yung kutsilyo. Tapos baliin. Yung kutsilyo lang yan, paikot, tapos ay bali. Hindi. Ano diyan ah. Yan.
Doon ka na, ano lang sila.
Asa yung tabo? Baliin mo lang yan, dul. Hindi mo dadala ng ganyan. Hiwain mo yung ano ba? Ano mo ng kutsilyo paikot, tapos sabay bali, ikot. Maiksi lang. Hila, tulak, tulak.
Pahit ka yan.
Hop, tulak.
Ilang piraso yun nandun? Sa dalawa, tatlong bariles?
Lima din.
Apat at saka isang malasugi.
Lima yun, lima. Limang baril.
So may natira pang bigo mga kabising. Blue Marlin. Bali, ang bariles natin ay siyam piraso lang. Tapos dalawang uh, banguso. Baka may krudo tayo ah. Ha? Kabila. May krudo nga. Ito hangin oh. Ayan oh.
Dito ang hangin, no? Dito ang hangin. Hindi man maamoy dito.
Ito may krudo dito.
Doon tayo sa bangka.
Yelo, yelo. Tapos yelo, yelo.
Tayo sa kabila bangka.
Tapos yelo. Apat na sako? Ha? Ilan daw? Sige, sige, sige. Nasaan yung yelo sa banyera?
Anim.
Anim. Ito mga sako.
Pa, may pa rin. Ito, may ito.
Ganso pa, ganso. Gano'ng kadami yelo? Ha? Wala na silang yelo? Wala na silang yelo? Anim na sako, marami ano. Durugin na natin ha. Para hindi na sila magdurog. Okay, pasok mo tado. Lapit konti. Ano nangyari doon sa kabila? Ba't hindi makabante? Ligwat pala yung unahan. Bangga, bangga!
Palo, palo. Durugin natin kahit hindi na ganong madurog. Pwede na yan.
Ito malo.
Yan sa ilalim. Yung diwit ha, delikado yan.
Ay, daw pa lang dito. Hindi mo ribbon. Ano ba yan?
Kasi salansan lang natin. Pwede yan. Parilis naman. Okay, diyan na muna. Okay, salansan natin. Ikaw lang taga salansan ito na eh. Sila na dyan. Sugi, sugi, Ed. Ed! Ed!
What? What are doing here?
Lang yelo natin kanina.
Kabanyera.
Ayun, may sako yun. Mamaya, mamaya na. Mamaya. Delikado ka dyan. Dapat, mamaya nga, ito. Nudurog pa. Mas mauga dyan kaysa dito. Hop, hop. Aray ka. Ay, may isda pala ano. Okay, una na lang muna ito. Tuma tama ng isda. Tulak lang yung isda. Tulak yung isda. Okay, tulak na yung series. Tulak na. Maipit. Yeah, bantay mo na yan. Ah, durog na to. Okay, una na lang yan. Meron pa dito. Parang nagtaas-taas naman yung presyo siguro ng isda ngayon.
Eh.
Op, yeah. Hawak.
Ah, punta na yun, magkano ang kilo? one fifty. Ah, ito daw ay, pero sa akin bumagsak.
So, ayan mga kabising. Yan, kinakarga din nila yung uh, isda namin. Tapos yung yelo. Yan o, inaayos din nila mga kabising. So, yan yung Rinamil. Rinamil na bangka. Yan, Rinamil. Uh, kasama din namin yan sa King Mark. So, ayan po.
Blue, orange at saka puti. Yan yung kulay ng bangka namin mga kabising. Pare-parehas kami ng kulay. Saka marami ito, marami. Maraming mga ganito. Sa company ng King Mark. Mga kasama namin sa King Mark. Oh, pia. Ilang sako pa? Tatlo? Wala, wala, wala na pala talaga silang yelo. <laughs> Wala pala talaga silang yelo. Tatlo rin, dalawa pa. Ubos naman yung ating yelo dyan. <laughs> Ubos yung ating ilang bloke na napalabas mo. Diyan, diyan na pile.
Wala, wala, wala.
Tapos dito.
Wala, wala, wala lang. Hindi mo lang nakuha. Oo.
Oh. Ah! Ah.
Chikas ako na doon sa YouTube.
Kitang-kita ka doon.
Huwag ka mo, sikat. Oh, matapang tao yun. Sa mga kagay ng
Uh, sikat nga. Sikat ka nga talaga.
Ma makahanap ng
So ayan mga kabising, okay na daw. Nagsinyas na yung kapitan na okay na. Ah, nagpadala din, nagpadala din kami ng yelo, pampayelo sa isda. So ayan po. Bali siyam na pirasong tuna at saka isang blue marlin at isang malasugi yung aming isda mga kabising. Sige, takip na yan, takip na. Nagano na kayo ng yelo pamain nyo? Kayo, kayo mga series.
Ay ba? Ano eh?
Ay, dito na lang siguro yan. Dito yan.
Kaya ako nanonood dyan.
Lagay siguro sa plastic, ah, sa sako. Yung sako na pula.
Sabi mo yung ano, may-ari niyan, yung papaluto.
Dito kaya, ay, hugasan pa ito ay.
Okay na yan.
Ito magawa.
Wala na yung sarap pag hindi niluto yan ngayon.
Oh, uy, nakasiksik pala ito.
Wala na yung sarap pre, pag eh, nataglan pa dyan. Ito na, may upo dito.
Ilabas sa... Lutuin nyo, lutuin. Wag, wag lahat. Aray ka.
Aba, paglato.
Tira ng ano.
Tama.
Yung sako na hindi magtulo-tulo sana, yung pula ba? Tulo-tulo yan ay. Yung pula. Yung isa, yung malinis.
Ubay, marami yan. Marami yan. Marami na, yan. Tama na, ito muna.
Yan, ta di. Kulang yan, kulang din naman yan. Yan, yan. Wala. Kulang sa atin yan. Sama mo na, yan, yan. At hindi, yan na nga. Tatlo. At yan, isang lutuan din yan.
Ay, ito bito ka.
Saan? Mamaya na yung bituka. Yan mo na dyan.
Hugas ba yan? Kung tulo-tulo yan. Okay, sarado. Yan, lutuin namin to ngayon mga kabising. Oh. Ngayong, ito yung ulam namin pang agahan. Sarap yan. Ulo at saka buntot ng malasugi at saka yung malaki ay buntot ng Blue Marlin yun.
Mindanao yun.
Oh, may ano pa oh, may pusit pa oh. Na, bantay na sila. Salamat, salamat. So ayun mga kabising, abante na sila. Kami ay maghanap din kami ng kwan. Maghanap na rin kami ng buya mga talian. At uh, hindi kumain kanina madaling araw. So ito may monitor ako sa radyo. Yung malaki, buksan ko ito aking radyo malaki. Yan. So ito yung aking G P S. Dito ako nahanap ng buya na tutum... Ito yung aking G P S mga kabising. Dito ako na tingin-tingin kung saan yung may malapit na buya at saka kung ano yung aking buya na tutumbukin. Payaw, ganyan. So ayun, maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood ng video na to. At God bless po sa ating lahat. Salamat.